Guys, may huli tayo mga guys na pusit mga guys. Yan mga guys, saubin pa natin mga guys. Woo! Yan mga guys, dito na mga guys oh. Yan mga guys, dalawang piraso mga guys. Pula yung isa mga guys. Pula yung isa. Ito yung pula mga guys oh. Pulang nukos, ito yung puti. Ay! Oh! Ba! Medyo maalon mga guys. Tsaka mahangin. Huh! Huh! Ah! Eh! Magalaw yung pambot. Lakas yung hangin mga guys. Yan mga guys, nakahuli tayo mga guys. May isang piraso mga guys. Ito mga guys oh, may bagong itlog niya mga guys. Dito nag-itlog sa labas. Ito yung huli mga guys. Yung may-ari nito mga guys, ang itlog. Hindi nakapasok dito. Dito lang siya nag-itlog sa labas. Yan mga guys, tanggalin natin to. Dumidikit kasi. You know, hirap tanggalin.
Yan mga guys, tanggal ko na yung itlog. Pain natin to sa kabilang bobo mga guys. Ito kasi yung pamain niya. Napakalakas ng hangin mga guys. Yan mga guys.